na ako'y nakitaan ba sa FB ba na laki ni react sa babae sa puto siya kaya ka nga mo ko mga babae ko na mingita ko oh, na laki nga dato niya o dato nga sa waho niya ang laki gusto niya ang babae kung maong luto, limpio mo laba o oh, di ka mangita ka sa oon ng gugman mo mangita ka gmaid kung maong gusto niya mo kwartahan ka ka ba? Diba? kinanglan gugma yung gugma yung pangitaon dili maid maid magka o oh. hire dia di asawa yung pangit Gargando, laki, kwartahan no? Ako nakit, ano, huwag sila mamili. Huwag siya mang mangitag, babae nga, kamaong luto, kamaong laba, kamaong balay. Alam ba yung tano? Kuhan, tinodan nga yung gugma. Pero ang kanang sige, yaw-yaw nga, kinanglan ng babay mo, limpiyo, may na, Katong mga laki nga, pubri nga, way ayo. Na sige lang, padakos, itlog. Mga na, unanaan ninyo, ang babae, nangita, o um, gani, ani, para buhiyon sila, dili, gugmara mao usban ang kinaiya nga nga mangita ka og mga sawa mga sawa ka nga murag maid nga kamautan sa pambalay nga imo na mabdusan para sa sunod liwat nya imo na nga ulam unsa dili kang ngita og ngita kag nga nya imo ko anak kon para sa imo koan nindot nga liwat nga mura na imo tertra sa mga sawa na buang na ka oy pero opinion na anak ko ay kasuko mo ako ah Peace out.